Magandang umaga sa inyong lahat. Welcome sa page 3 ng diary ni Teacher Flyn. Sa araw na ito, tayo ay makikipag-participate sa Pudtol District Athletic Meet dito sa amin sa bayan ng Pudtol. Ang event na ito ay isa sa pinakainaabangan ng mga estudyante, lalo na at dito sa amin ay talagang naipopromote ang paglalaro ng iba't ibang sports. Ang hawak nga pala natin na event ay Men's Artistic Gymnastics o MAG. Sa pagsisimula ng district meet, nagkaroon muna ng short program para sa mga participants. Bale sa elementary, nahati sila sa tatlo na clusters, samantalang mayroon namang lima na high school na kasali sa district meet. Of course, nagbigay din ng mensahe ang aming mayor. Ang aming mayor nga pala ay isang sports enthusiast, kaya laging kampiyon ang bayan ng Pudtol simula nang siya'y naupo bilang mayor. Para naman sa Oath of Sportsmanship, ito ay pinangunahan ni Brizel Tilan, student namin na grade 10 at palarong pambansa player ng rhythmic gymnastics last year. Pagkatapos, tinawagan naman ang mga coaches at nagkaroon ng kaunting Zumba. Hindi na ako pumunta dahil mataas ang kinaroroonan ko. Pagkatapos ng program, naghiwa-hiwalay na ang mga athletes papunta sa kanilang playing venues. Kami naman ay dito lang din sa gym ang venue. Nang nagtipon na ang lahat ng mga coaches, nalaman namin na wala kaming kalaban from other schools kaya goods na goods na kami. Nag-assist na lang ang aking mga athletes sa selection ng mga elementary at ako naman ay nanonood ng volleyball games ng women kasi school namin ang naglalaro at meron akong dalawang anak na kasali doon mula sa aking klase. Pagsapit ng alas 12, umalis na kami sa venue, pumunta na sa school para kumain. Kahit walang naging kalaban, proud pa rin kami at syempre malaki pa rin itong accomplishment na bigyan kami ng chance na i-present ulit ang Pudtol sa susunod na athletic meet. Maraming salamat ulit sa pakikinig. God bless sa inyo.